Hello, good morning. Mag-vlog na punta ron.
Ay, isin na ko itong kuan video. Pakukarels.
<laughs> Ang dami na. Hindi ko ako pag-edit kahapon. Oh, good morning, panibagong araw, panibagong panibagong kat kat, kat. Wala. Sige, tuloy na. Mag-swimming kami ngayon sa dagat. Doon, no? Diyan, diyan, diyan. Dagat yan, diyan.
Talaga driver kuan pahatod na mo an sundan tuan mating.
Swimming tayo diyan. Tatawa mga diya. Day. Ligo na sila mga nauna. Ito, mga nauna, oh. Ayan, oh. Ayan. Bumili kayo doon ng soft drinks, pagkain. Alay, lakad muna kami, mga lods.
Init.
Yan, siya na naman kasama ko. Nakaligo na yan eh. Ako wala muna, mamaya pa. Napakainit.
May crab ako nakita, di pinakuha sa akin.
Oh, nakakalason naman yung crab na yun eh.
Ano yun?
Makagat ka nun, di narabis ka.
Eh, taon-taon, hindi gaganyan na rin ako. Sabi sa ako punta doon ako, di ba?
Ang tahol-tahol. <laughs> Nakagat ng crab, tumahol ng tumahol.
<laughs>
Hanap, hanap kami ng tindahan.
Ah, ang alat ng tubig.
Hanap kami ng tindahan kasi kasi mga babait na mga nauna, ay ano, wala man lang kadala-dalang pagkain.
Ang alat ng tubig. Wala din dala ng tubig.
Bira.
Ay, gaatay.
Tubig din.
Uy, ang bigat-bigat na kaya. Di na maka-out. Umusok na yung motor ni Dudong.
<laughs>
High tide na ba yan?
Ewan ko dyan, hmm? Hindi pa yan.
Ayun na, may isda.
Oh, anong gawin mo? Papakay mo isda.
Habulin ko.
Sige, habulan kayo doon sa malalim mo.
Tapos tabang mo ako dun.
Hmm. Alam mo na yung tabang.
Pag-abol. Tulungan.
Ikaw na lang. Init-init.
Ay, nice daw.
Isda. Asan ang isda? Ito.
Ay, na, nagalaw. Ay, naka-steady lang.
Hindi isda, dahon yan. Oh, wag, wag ka mangagat, wag ka mangagat ha.
Nakabedyo ka. Oo, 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 oo.
Ha?
Oo, nakabedyo ka lang ng buka.
Nakabidyo ka ha? Nakabidyo ka, nakabidyo.
Sabi dyan, sabi dyan. Ayaw, ayaw mo na. May bote, oh, siguro may papel sa loob yan.
Magawa natin. Huwag mo na tawagin.
<laughs> Magbarko na tayo.
Okay guys, pabalik na. Hulaan mo anong karga namin.
Laan nyo, laan nyo, laan nyo.
Hulaan nyo, hulaan nyo. Hindi nyo hulaan. Oh, ito na lang. Ha. Karga niya. Unleaded. <laughs> Unleaded na Pepsi. <laughs> Special na kay sobrang itom na. Tapos ako ha. Mineral tubig.
Mineral tubig.
Uh, mineral tubig na ice. Init.
Umayos buko.
Init kay Dre. Mas maraming tindahan doon pagdating natin doon sa Lawis. Kung saan yung may pesta.
Ay, lawis na yun.
Yung may pesta doon sa unahan eh. Pero maliligo lang kami dito.
Sila ano? Sila... Sa man eh? Si ano?
Kaya mo yan. <laughs> Sa akin ka.
Yung pinupunta namin natin yung may...
Sa akin ka pa nagtanong. <laughs> Hindi ko rin alam.
Ay, ambot.
<laughs>
Basta ano, may bahay, may bahay doon.
Oh, basta yun yun.
Oo. Madaming tao.
Bilis namin maglakad, napakainit. Makikita nyo sa dating vlog ko, punong-puno ng tubig tong kalsada na to. Kasi umaapaw na tong dagat eh. Tapos yung cottage, yan doon. Maganda pa yung dati, ngayon wala na, wasak-warak na. Kasi may bag may bagyo na nang dumaan eh.
Nakikita ko pa yung crab.
Ito yung mga cottage dati. Yan, yan. <laughs> Maganda pa yan dyan dati. May, may wall pa to dito eh. Mahabang wall. Tapos nawala na, nawasak tayo no. Ayan oh, may, may parang cottage din yan dyan. Diyan yung video okay yan dati. Yan oh, yung may semento na yan. Ngayon wala na.
May nagyo ba?
Oh, binagyo nila dito. Mabilis lang ng panahon.
Nahulog ata siya eh.
Katawan ng mga buwan. Ano?
Ayun oh. Mamaya, be.
Saan, saan, saan? Ito, ito, ito. Yan, yan, yan.
Hmm.
Oo. Ang galing.
Eh, eh yung sinasabi mong ano?
Turek.
Turik. Para saan naman yan?
Ano ba?
Tita, gawan mo ako, ta.
Ito, ito, Dre, oh. Ito, Dre, oh. Ay, be, oh. Yan, ayan.
Di ba nangangagat yan?
Kinakagat na siya. Kinakagat na. May kasama na yan. May kasama yan.
Saan wala man? Wala, nangawit lang ako.
No. Hindi, meron. Hindi pa siya nakakagat.
Ito, dalawa na nagawa niya.
Anong ginagawa niyan?
Ano pa ko na?
Parang kuto eh.
Hmm.
Pabalik pa atras yung ano, atras sa takbo.
<laughs> Bobo. Ang galing.
Anong tawag dyan?
Turik. <laughs>
Turik. Turik.
Sabi ni Tita Turik eh. Di Turik.
Turik. Guys, ito sa akin. Ang laki. Subukan natin manghuli. Kung makakakuha tayo. Ito sa kabila. Subukan natin dito. Maliliit lang itong butas na to eh.
Tara, tara, sa kabila.
Pwede ba kumain to?
Tara, manghuli ka pa para meron ka ulit.
Wala nga eh oh.
Ay, kinain na.
Ito te. Lagyan mo tali mo to te. Hindi mo na magtali eh.
Bebe. Nagtatago siya sa ano.
Ha?
<laughs> Nagtatago siya. Ayun oh.
Nakahuli ka?
Wala. Laki kasi niya eh.
Ay, ito si, malaki si.
Antay, tatali ko to na.
Ito sa'yo. Saan mamaya, meron tayo. Marami, maramihan tayo ng huli.
Bakit? Bebe, andaya. Walang kakagat nito kung napakalaki kasi eh.
<laughs> Matry ko sa malaki.
Pinalitan ko ng ano, paon. Sana yun? Ito, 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 ito. Ay, ito, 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 ito. Ayun. Be, na, nakakuha na ako. Ay, bumitaw. Nawala na. Wala naman.
Kabila si. Si. Tara, marami na tong ano, marami na tong may tali.
Oh, hindi pa tayo dito. Ito, lagko kag butas oh.
Ayan.
Buka mo. Ito.
Try natin yung malaki. Ay, yung ano, yung aking. Try natin yung malaki.
Ikaw, ikaw maglalagay.
Ah, sige. Kinagat, kagatan kayo dyan. Takot ata eh.
Ito ang laki.
Malaki masyado ata.
Isa. Sa'yo si.
Umi umiiwas siya eh.
Ayun, bumabaon siya oh.
Hindi. Ah, kinagat ko na.
Malaki masyado.
Hindi na malagalaw yung isa.
Lumalaban.
Malaban nga.
Ito, ito na lang. Ito, ito, ito maliit. Malaki masyado to.
May atras.
Takot sa kanya yung ano. Yan, oh, umiiwas siya, be.
Tama, meron pa dyan.
Oh, ito. Kagatin kasi agad pag ano eh.
Di, nalaglag bin eh. Suksok sa balik. Maliit lang pala siya, no?
Mm-mm.
Mm, yun oh. Hindi ko nakukuha.
Hmm. Nakuha mo si?
Ayan na. Ay, nalaglag.
Asan?
Andito, nalaglag. Ayan oh, ayan oh.
Ayun o. Hmm, nandito. <laughs> Loko si Asi.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Saan? <laughs>
Paon lang. <laughs>
Hindi pala pwedeng para.
Pating na sila. Ano, dalawang cottage na kinuha. Hmm. Libre na daw yan. Sabi nung nagbantay. Pasensya na kayo sa quality. Kasi naka underwater protection ako. <laughs> Inaunan pa ako ng sombrero, mabasa gyud ni ron sombrero ni ron. Uy. Tanaw. Kami. Yo guys. Di, di ka pagonet la, maanod ka sa balod. Yee. Lala. <laughs> Bata. Ala, sige. Oh. Ah. Ah.
Papa, mga ulit to, kalat!
Oh, oh, ayan, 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 mga kasama dito. Samukan, ano. <laughs>
Agay! Abay!
Ayan na tayo. <laughs> Ala. Ayan na. Oh. Mababaw pa, hindi pa siya ganun ka malalim eh. Hindi pa siya high tide. Ay, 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 ay. <laughs> Nadala ako ng ng alon. Tignan mo naman itsura ko. Oh, maliligo tapos nakasombrero. Ayaw mainitan ba? Pumunta doon sa malalim. Kasi baka hindi na ako makabalik. <laughs> Ah, hindi ko daw ibaba yung aking mukha. Mababasa yung sombrero. Oh. Ayun na, oh, oh, ayun na, oh, ano na. Uy, madulas.
Hello guys. Ayoko malatan kaya nakasalbabida ako. Marunong ako lumangoy. Maalat.
Oh, lubog ay ba ilalim, ilalim mo.
Sobrang alat.
Ilalim, ilalim, ilalim.
Amin na nga.
Ilalim, langoy sa ilalim mo.
Amin na muna.
Oh, ito, ilalim. One, two, three, go.
Dito.
Dugo. Dugo. <laughs>
Mamatay ako kagad.
Oh, ilalim, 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 ilalim. One, two, three, go. Ilalim. Wala pang one, one seconds yun, ah. <laughs>
Alat!
Oh, malalim na. Oh, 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 oh. Oh, ala, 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 lubog na. Ala, ala.
Tulog ko na siya, oh. Hmm?
Ala, sige. <laughs>
Ah, get. Oh.
Tulog na ba? <laughs> Nakapikit.
Natulog yun.
<laughs>
Alat!
Ayun na, oh, pinagagawa nito. Talon lang ng talon. Marami ka na nakuha, Dre. Marami na, oh.
Hawak.
Si Tita Michelle mo doon, marami nakuha, malalaki. Suso.
Tayo naman tayo tayo tatalon eh.
Oh, talon. Uy. Dive, dive dyan, mauuna talaga yung ulo mo dyan. <laughs> Mababaw lang yun, oh.
Ayun nga eh, baboy.
<laughs>
Ito, oh. Ganito, oh.
Sige.
Wait lang, akit ako, akit ako, akit ako.
Sige, akyat. Sige, akyat. Ala, sige. <laughs> Ala, ala. Ala, ala, mahulog, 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 mahulog. <laughs> Ah, di kaya. Di kaya buhatin ang sarili.
Ah, hindi na naka makaakyat.
<laughs> Nalaglag. Oh, akat, akat. Oh, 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 oh. <laughs>
Oo, patawanin!
Wala. Tawanan. Oo, oh, oh, walang tawa, walang tawa. Walang tawa. Oh, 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 galing, oh, galing, oh, galing, oh. <laughs> Nakasabit na yung mga paa. <laughs> Ano, oh, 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 yes.
Ah, thank you, Lord.
Oh, talo na.
Bigat ng katawan ko.
Talon, talon. Huwag ka mag-dive kasi malal, mal, ano lang, mababaw lang.
Mababaw pa eh. Andre! Yun nga eh.
Sige, talon.
Ganito.
Ah!
Ah.
Nawala ng bala.
Ikaw, talon na.
Mababaw pa eh. Mamaya, pag mag...
Floating, floating sa salpabida. Oh, wala akong kasama dito. Pa-float-float lang ako. Oh. Nako, dadalhin itong alon. Mm. Ligalig kasi maalon. Doon yung cottage. See. Alright, let's go. <laughs> Mukha kawawa. Punta tayo dito, kanipaan, no. Kukuha doon ng ano eh, tuway. Tuway ba tawag doon? Halika, tara.
Ingat na lang kayo, guys.
Sumama ka dito.
Ah!
Tingin tayo sa
Ah, punta ka na.
Oy!
Kaya ako.
Bakit? Be, nakatsinelas ako eh. Ano ko muna sila. Diyan. Eh, dito. Punta natin dito. Kanipaan ba? Yung mga tinik-tinik nga. Ito. Parang umaambon. Umaambon ba? Mabasa yung jacket.
Yeah. Oh, na pa ni sulod? Haman. Oh, kana, tuway na. Di oy. Tuway na. Na.
Yes.
Tuway gani na di na dito.
Ulit eh. Tutok ng kamay.
Wala na yung jacket mo mababasa. Dinala mo pa.
Yola, isa ko ikaw. Sige. Hala, ang dami ko nakikita. Hala.
Balik mo na yun.
Ayun o, lumilot sa ano.
Asan? Alright, we're back in the water. We're back in the water. Malalim na. O, di ba? O, yan o, malalim na. Ito yung kasama. Hmm, pati mga bata. Ayan na. Uh, backflip. Dali. Boo. <laughs> Di ko kaya yan.
Backside. Una ulo. Naros. Backside una ulo.
Nagyayabang pa oh.
Naros. Naros. Backside una ulo. Tamo. <laughs> Una ulo.
<laughs> Kaya pala pula yung mukha, unang ulo eh. Hindi ako makakuha ng shell. Paano ba ginagawa yan? Hindi.
Hmm.
Ito, ito, mga, mga bato oh. Nasa kong paa. Pero ano ba to? Parang, nakaka, parang nakakatakas eh.
Huwag kang lumayo sa akin, nanghuhuli ako.
Hindi, tinignan mo nga ito sa paa ko. Left, left.
Biyakin na.
Ito. Sinapakan ko left.
Wait lang. Saan?
Dito sa left.
Wait.
Huwag yan sa unahan, sa likod ko. Huwag yan. Ito, ito.
Ah.
Huwag yan, huwag yan. Kabilang paa. <laughs> Dali, huwag.
Ah! Ah!
Kana, kana, kana. Ito, mga ilalim yan.
Wait lang.
Kana. Kay gahi man.
Wala may bato.
Bato no.
Wala man.
Na, na, bato. Di na ko.
Wait lang, kay kayon ko.
Daga na kasi kuha. Asa mo tayo mo nakuha?
Nandun na.
Daga na kasi kuha wa.
<clears throat> Ito, dami na lang kuha oh. Ayan oh. Oh, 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 oh. Sige.
Dako ay dako ay. Dako ay dako dako ay.
Napay dako-dako oh.
Ya, dara maghulat na dara.
Ay, nalaglag.
Kabuhi.
Dali na kuha.
Dara.
Tanga kayo. Hmm? Hindi masakit yung braso ko.
Oh, ang mukha mo pulang-pula na.
Gagmay kayo. Dara ay.
Ayan guys, oh. Ay, pakita mo, pakita mo.
Ha, gagmay.
May makakuha ko sa ilalim, guys.
Ano inani man ako permit kay murag na eh.
Ito.
Ay na nga na nga na nga na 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 yan eh. Gagmay.
Nakakuha na ako yan oh. First time of my life sentence.
Taas
<laughs> Ana na din na di ako ako na din paghirapan pag nakatunog ko gay-gahi.
Hawakan mo. Ah.
Pangitaon na to.
Ito. Ah.
Hmm. Oh. Tapos na ako maligo. Itong isa wala pang ligo. Ang bata, oh. Wala pang ligo yung bata. Ayan oh, oh, wala pang ligo. Yung nanay kasi nandun pa nagkuha ng kinason. No. Oh, oh. Oh, nag-reply ka pala eh. <laughs> Oh. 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 Oh, lagi. <laughs> Oh, isto istorya dito sa vlog oh. Oo. Oh, sige, isulti na tanan nimo gustong isulti sa vlog oh. Oh. Tubag. <laughs> Oo. Igala sana ko ning gamay. Kay oh, nagpabugat na. <laughs> Pag kulang sila ni abot. Alas kwatro kinse na. Ayan na oh. Makagukod pa mo. Kaya nanginha sila. <laughs>
Hala.
Sarap.
Hala. May negro dito ah.
Yung anak na.
Tikim na siya.
Awa, awa, awang taliko, awa.
Kanina pa yan eh. Mm.
Ah.
Ganyan naman sila nagbabad.
Ah, ano?
Buntag.
Ah.
Sunblock, sunblock.
Hindi na kayo. Grabe.
Gani ha, nangayo pag ko.
Isda, isda, brot, brot, singkwenta kilo.
Saan nagsusulo? Saan ka na? Ito. Tambay sa Bakawan. Ang init kasi dun eh. Init sa cottage. Ayan, oo, oh, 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 oh. Mamitik tayo dito ng mga nakamotor. Alam mo yung mampitik? Ha? Alam mo yon? Una-una na eh. <laughs>
Del! Lami ra ba na nga cake? Mangga.
Kung speaker, oh. Okay, ito na yung mga pansampung bahay na pinuntahan namin ngayong gabi. Kaon, pero ito, kaon na po din, oh. Oh.
Hubog na, hubog na. Sampung bahay na kuno ya.
Pangsampung bahay.
Sampung bahay.
Grabe.
Nya kada bahay kuno tagay.
<laughs> Kada bahay, tagay. <laughs>
Kada bahay tagay.
Ay, ano po. <laughs>
Lor, Ate Lori.
Anong nang lingkod man mo dire? Wala man ang lingkod nung ganina.
Wala upuan.
Kita magpuset oh.
Wala upuan.
Kilala ko matingas kinatawan sa mga anuhin ko.
Anong ganyan? <laughs>
Huwag kang makatawa, huwag kang makatawa.
Tara, kain tayo. Anong ulam?